Hi guys! Samahan niyo naman ako guys. Magluluto tayo ngayon ng sarsuela de kalamyas guys. Guys, yan. Pag marami tayong kalamyas, pwede tayong magluto nito guys. Magagamit po natin yan pang asim sa ating mga isda. So ayan, igisa natin ang bawang and sibuyas. Then guys, yung kalamyas, ginayat-gayat ko na rin ang pabilog. Then kasunod na ilalagay natin yung kalamyas guys na ating ginayat. Antayin natin mag-yellowish siya. Yan, medyo uh, palulumunin muna natin yung palalambutin lang dyan. Ayan, ganyan no, medyo kulay dilaw na guys. So, konti lang kalamyas guys ang gagamitin nyo ha, kasi maasim po siya. Yung asim niya matindi, kaya konti lang talaga. So, ang iaalat natin ay patis. Then, kung lagyan natin ng konting pampalasa guys. Then yan, kasunod na ilalagay natin yung ating piniritong isda. Yan, medyo half cook lang yung pagkakaprito guys. Pwede naman pong fresh na isda ang ilagay natin kung halimbawang bagong huli po yung isda at sariwang sariwa. So yun sa amin kasi galing po yung sa rep kaya ipinirito po namin. So lagyan na natin ng konting H two O. Depende po sa inyo kung gusto nyo maraming sabaw. So ako gusto ko konti lang yung sabaw. So ayan, antayin lang natin kumulo hanggang sa medyo lumambot yung ating isda. Lagyan natin ng dahon. Pwede rin pong dahon ng malunggay. So ang ginamit po namin ay dahon ng sili. Yan. Yan, isang kulo lang okay na yan guys. Atin ang titikman ang lasa kung anong lasa. So ayan guys, luto na siya. Tikman na natin guys. So guys, ang sarap guys. Super sarap. So guys, try nyo to sa bahay nyo kung marami kayong kalamyas. So yun guys, luto na po. Maraming salamat po. Piliin po natin maging masaya tayo palagi.